Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Important update regarding sa patente di guida dito sa Italia. Madaming mga tanong ang dapat na masagot kaya panoodin mo ng buo ang uh, videong are, raga. Totoo ba na pwede nang magkapatente kahit na seventeen years old pa laang? Madadagdagan ga nga ang gastos at oras na required sa scuola guida? Pwede na ga kaya o hanggang ngayon ay hindi pa rin nai-convert ang Philippine Driver's license into Italian? Alamin natin ang mga sagot sa mga tanong na iyan, raga. Dopo na sigla, partiamo! Ang basehan na pag-uusapan natin sa videong ito na tungkol sa patente di guida dito sa Italia ay aring Decreto Ministeriale numero one nine one ng August four, twenty twenty-five ng Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti at na-publish sa Gazzetta Ufficiale numero two thirty-six ng October ten, twenty twenty-five. Simula ngayong uh, November one, twenty twenty-five ay nadagdagan ang kosto para magkaroon ng patente di guida at inaasahan pa na magkakaroon pa ng additional na charges simula sa primo uh, semestre ng twenty twenty-six, specifically para sa kategorya B. Kapag ka ikaw ay mag-e-exam ng uh, actual driving or esame di guida, magkakaroon ng slight na dagdag sa gastos. Sa dahilang, ang bayad doon sa esaminatore ay magkakaroon ng dagdag. Uh, as per estimate, around ten to fifteen euros ang dagdag. Pagdating ng January twenty twenty-six, kapag ka naglabas ng uh, dekreto interministeriale, magkakaroon ulit ng another increase para sa fees naman na sinisingil ng motorisazione. Yan ay at least twenty euros para sa pagkakaroon ng patente B. Maaaring mas mataas pa o maaari na iba yung amount uh, ng dagdag depende doon sa città at saka sa fees na iseset ng bawat autoscuole. Uh, isa pang pagbabago regarding sa required na number of hours para sa actual driving na dapat na gawin doon sa autoscuola kasama ang isang istruttore autorizzato e autocondotti comandi. Kung dati-rati ay six hours laang ang uh, required, ngayon ay may dagdag na magiging eight hours na. Ang effect, dagdag ulit sa gastos. Kasi kung uh, halimbawa fifty euros ang bayad per hour, Quindi mayroong additional na one hundred euros para doon sa dagdag na required na two hours. Kasi nga dating six, ngayon ay magiging eight hours na. Sa actual driving ay kasama ang pagdadrive sa autostrade, sa strade extraurbane principali, maging doon sa strade secondarie at saka yung uh, guida notturna. Pagdating naman sa pagkakaroon ng uh, patente di guida ng mga seventeen years old pa laang, inaprubahan ng European Union ang pagbibigay ng patente para doon sa mga seventeen years old. Pero ang pagdadrive ay dapat na akumpanyata hanggang sa sila ay sumapit ng eighteen years old. Gagawin din ang exam nila na mas kumpleto at saka updated at magiging treated na prova ang first two years at mas uh, severe na sanctions ang ibibigay para doon sa mga violations halimbawa nagawa nila gaya ng overspeeding at driving under influence of alcohol. Pero take note, ang pagbibigay ng patente sa mga seventeen years old ay uh, hindi subito na yan ay mai-implement dahil inaasahan na sa katapusan pa ng uh, twenty twenty-eight o maaaring sa start pa ng twenty twenty-nine ang effectivity niyan. Ang isa pang inaprobahan ng European Union ay ang validity ng patente per auto at saka moto. Magiging fifteen years na. Pero maaaring i-reduce ng ten years laang depende sa desisyon ng isang uh, member state gaya ng Italia na kung saan ay uh, itinuturing din o nagsisilbi din isang valid I D ang patente. Pero iyang pagbabago sa validity ng patente kung ipapatupad din niya ng Italia ay kagaya din ng tungkol sa patente a diciassette anni. Hindi subito rin iyan na mai-implement dahil inaasahan na sa katapusan pa din ng twenty twenty-eight o maaaring sa start ng twenty twenty-nine ang effectivity niyan. Ngayon Raga, tungkol naman doon sa mga dumating dito sa Italia na meron silang dala pagdating nila dito sa Italia na valid na Philippine uh, driver's license at wala pang four years na residensa dito sa Italia, bad news dahil hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ma-convert ang Philippine uh, driver's license into Italian. Medyo ilang taon na rin niyang uh, problema at until now ay hindi pa rin nasusolusyonan. Ilang autoscola na rin na napagtanungan natin, pati yung isang latest na autoscola ay uh, ganun pa rin ang sabi na hindi pa rin daw pwede na i-convert. Ngayon Raga, baka ganyan din ang iyong uh, situation. Sana ay may comment mo to share your experience. O baka naman recently lang, ikaw ay nakagawa ng paraan or uh, mayroong uh, autoscola na nakatulong sa iyo na ma-convert yung uh, iyong driver's license into Italian. Sana ay makapag-comment ka para makapagbigay tayo ng info doon sa ating mga kababayan at Uh, malay natin ay makakatulong din pala ito sa kanila. Yun Raga, maraming salamat sa panonood mo. Sana ay ma-share mo rin sa iba ang video na ito. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!